So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, pag-usapan natin is yung uh, usapin na naman kung paano ba natin malalaman ang isang quality na manok. Okay? So sa video ito mga kamamay, mga kamanok, i-share ko sa inyo yung mga uh, katangian na po pwede nyong hanapin sa isang manok para masabi nyo na siya ay quality and healthy. Okay? So ito pong i-share ko sa inyo mga kamanok, ito po yung aking standard kung paano ako tumingin, humanap ng isang manok na healthy at quality. Okay? Lagi ko po sasabihin sa inyo mga kamanok, ang paghahanap po o ang pagtingin sa isang manok na quality ay nakadepende po yan sa standard ng mag-aalaga o standard ninyo. Okay? Meron po kasi na mga tao na ang standard nila is dapat ganito ang itsura, dapat ganito ang katangian. So nakadepende po yan sa inyo. Okay? Kung sa tingin mo ang maganda sa iyo is yung uh, uh, maganda ang tindig, maganda yung postura, so yan yung standard mo. Pero sa ngayon, share ko sa inyo is yung standard ko para sa mga newbie at mga baguhan na gusto ring mak o malaman kung alin nga ba yung mga manok na healthy and quality. Okay? So mga kamanok, uh, bago natin simulan ang ating topic na ito, gusto ko lang munang ipakita sa inyo isa sa aking na-breed uh, this season. Okay? So ito po yung aking signature lines na dome. Okay? So ito po ang kanyang itsura. Ayan. So peacomb, uh, long neck, tapos uh, maganda rin po yung size. Yung katawan, hindi po ganun ka kataba, pero wala po siyang ano ha, sa pola. Okay, ito pong aking sisiw na ito, binibigyan ko na po ito ng fermented Jackie Oats. Pinapatikim ko na po siya para po madali niyang uh, ma-adapt yung uh, uh, feeding mixture natin pagdating sa ating mga alaga. Okay? So, at this moment of time, pag-usapan na natin ang ating topic ngayon. Ano nga ba yung quality na tinatawag? So, ang aking unang standard dyan mga kamanok, kailangan, ito po, nilista ko dito para hindi po natin makalimutan. Kailangan yung manok po ninyo na hahanapin is makapal po yung kilay. Okay, yung ganitong kilay, makapal po. Okay? So, dito sa aking hawak na manok, kailangan po yung kanyang kilay, yung itaas po ng kanyang mata is makapal po. Okay? So, para sa akin, karamihan ng mga quality na manok, makakapal po yung kilay na ganyan. So, tingnan nyo po agad ang mukha, tingnan nyo po kaagad ang itsura ng manok, makikita nyo po. Okay, kapag ka makapal yung kilay na ganito, yan po yung mga manok na healthy and quality. Okay? So, pansinin nyo mga kamanok, yung mga ganyang uh, uh, mga manok, Kalimitan po, siya po ay uh, may infusement ng Orientals, especially yung mga asils natin. Okay, kaya po uh, sinasabi ko sa inyo, napakaganda po ng asil na linyada pang-infuse sa mga manok natin sa backyard o sa farm. Kaya po kumakapal ang kilay nila, sa pagkakaalam ko, yan po ay may infusement ng Oriental. And para sa akin mga kamanok, yung mga may infusement ng Oriental, sila po yung totoong quality. Okay? So yan yung isang uh, tip ko sa inyo. Kapag ka medyo makapal, as in makapal talaga yung kanilang kilay na ganito, siya po yung mga quality and healthy chickens para sa akin. So number two, <clears throat> kailangan makapal po yung tuka. Okay? So kailangan makapal po itong tuka nito. Okay? So para sa akin, meron na namang contribution yung asil na linyada kapag ka makapal ang tuka ng ating mga alaga. So ito pong aking hawak ngayon, hindi po siya ganun kakapalan, hindi po masyadong makapal. So bakit po? Ito po kasi ay kokonti na lang yung linyada ng Oriental dito. Kaya po numinipis. Okay? Pero kung uh, sabihin na natin fifty over fifty pa yung linyada ng Oriental, makikita nyo talaga. Makikita nyo talaga na makakapal yung kanilang mga beak or yung tuka. So, healthy po yun. Quality po yun para sa akin. Okay? Pero ito pong hawak kong ito mga kamanok, ito po is four-way cross. Okay? Sa claret, sa dome, sa sweater, and sa sa Gilmore. Okay? So, para sa akin, yun po ang magandang cross na nagbibigay sa akin ng mga tagumpay. Okay? Kaya po, para sa akin, napakaganda po kapag ka makapal ang tuka ng inyong mga alaga o ng mga manok. Kasi po, heavy pa rin po yung breed o ng infuse ng Oriental kapag ka ganyan. So, number three. Kailangan din po makapal ang buto. Okay? So, kailangan makapal ang buto kahit hindi ganun kagandahan ng katawan, basta makapal po yung bone uh, structure ng manok, para sa akin healthy po yan. Kasi ang lahat po ng linyada ay magkakaiba po ng body structure. Okay? Meron po diyang bulto, meron po dyan na hindi naman ganun kagandahan ng hipo, pero po maganda po yung bone structure. Makapal po yung kanilang pitso, sign po yun na healthy ang isang manok. Sign po yun na quality ang isang manok. Okay, especially nga po kapag ka kayo ay may linyada ng uh, Oriental, so magaganda po ang bone structure ng mga yan. Okay? So, at hindi po lahat ng Oriental, mga bulto ang katawan. Okay? Pero masisigurado ko sa inyo, yung mga Oriental, magaganda po ang bone structure. Merong bulto, kagaya ng Asils, meron namang uh, uh, heavy bone, kagaya ng mga Peruvians. So sila po yung mga oriental uh, lines na talagang makakatulong pagdating sa ating mga breeding. Okay? At kapag ka na, na, nakita nyo na meron siyang magandang bone structure, para sa akin, siya yung healthy and quality. Kasi po mga kamanok, yung mga sabihin na nating mga natives o yung mga hindi ganun kagandahan ng linyada, mahihipo nyo kahit, kahit bulto yung katawan nila, yung, yung bone structure, hindi po nila nakukuha. Okay, matataba sila, oo, pero yung bone structure hindi po nila nakukuha. So para sa akin, kapag ka healthy yung manok, kapag ka quality yung manok, bone structure dapat maganda. Okay, hindi lang talaga yung building of muscle, kailangan uh, yung bone structure nandun, nandun din mga kamanok. Okay, so ano pa? Nilagay ko rin dito yung postura ng manok. Kailangan eleven yung kanilang mga binte. Okay, makikita mo, hindi sobrang luwag, hindi sobrang sikip. Okay? So para sa akin, mas maganda yung medyo bakang ng konti. Bakit? Siyempre, mas quality sa akin yung maganda kung tumindig. Hindi yung pinalaki lang sa cages. Kasi po ang ating mga alaga, kapag ka sila ay lumaki lang sa cages natin uh, uh, meron sa backyard, malamang sa malamang sila po ay hindi ganun ka-healthy. Unang-una, hindi po nila nakukuha yung mga natural nutrients and mineral sa kapaligiran. Mga kamanok, tandaan nyo, napakahalaga sa sistema sa pangangatawan ng ating mga alaga yung mga fresh green leafy uh, grass. Tapos yung mga bato, yung mga tiny stones, pebbles, maganda po yun sa kanilang balunan. Kaya sinasabi ko, mas healthy pa rin and quality yung mga manok na, na lumaki sa range, na lumaki sa hoarding area. So, dapat maganda ang postura at makukuha nyo lang yung ganda ng postura na yan kapag ka sila ay lumaki sa natural environment. Okay? So, ano pa? Nilagay ko rin dito mga kamanok. Okay? Kailangan balansyado po yung ating mga alaga. So, yan po yung mga quality. Kaya po ang karamihan ng mga farms, inaalis po nila yung mga mayroong something na hindi okay pagdating sa kanilang standards. Kamanok, anong ibig mo sabihin? Pag merong mga pahing ang buntot, kapag ka merong medyo kabig yung daliri, kapag ka yung picture is unformed, yan pong sinasabi ko sa inyo. Kahit makapal ang kilay, kahit uh, makapal yung tuka, kahit maganda, kung meron silang makikitang isang bagay na hindi nila magugustuhan, inaalis po nila yon. Kaya mahalaga, para masabi nating healthy, ang isang manok po dapat ay balansyado, maganda ang postura. Okay? So ano pa?
Nilagay ko rin dito, mga kamanok, yung mata. Yung mata ng ating mga alaga, nagpapakita rin po yan na healthy and quality ang ating mga manok. So, yung mga mata po ng ating mga alaga, kailangan medyo naka-forward. Kailangan yung eyeballs nila medyo naka-forward. Para sa akin, sila yung mga quality at magagandang manok. Kasali pa rin ito mga kamanok doon sa tinatawag na balansyado. So, isa rin po ito sa tinitingnan na qualities, okay, ng isang uh, magmamanok kagaya ko, para masabi natin quality. Okay, ulitin ko mga kamanok ha, ang ilan o anim sa aking mga binanggit, kagaya ng mga palangkilay, uh, makapal ang tuka, makapal ang buto, uh, maganda kung tumindig, balansyado, tsaka yung mata, lahat po ng yan ang aking tinitingnang una kapag ka ako ay naghahanap ng isang quality and healthy na manok. So mga newbie, sana ay makatulong ang uh, simpleng tips na to sa inyo at uh, tumaas din ang inyong standard pagdating sa pag-aalaga ng manok. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Paalam.